Nagsimula akong gumawa ng video nung mag-start ang pandemic. Nakatira pa ako nung sa Norman Wells kaya hindi ko alam kung anong gagawin ko sa maghapon. Pero ang ginawa ko, in-explore ko ang lugar hanggang sa may nag-viral akong isang video na alas dose na ng gabi, may araw pa dito sa north ng Canada. Marami pa akong kwento, marami pa akong adventure, marami pa akong i-explore. Kaya dyan lang kayo, sama ka sa bawat adventure ko. Kasama ng anak kong si Angelo, isi-share namin sa inyo ang araw-araw na buhay namin mag-ama. May masaya, may malungkot, may nakakatawa, may nakakaiyak, may nakakatakot. Lahat yan, isi-share namin sa inyong lahat. Kaya tara na, sama-sama tayo manood. Ang inyong kapamilya, kapuso, katropa, kabarkada at kaberks.
Testing one, two, three. Ay! Mga kaibigan, kumusta? Namiss ko kayo ah. Andito na uli ako, kaibigan Angelo nyo, ang inyong kapamilya, kapuso, katropa, kabarkada at kaberks.
Ayos!
Kasama natin si Chris Kusinero.
Mga kaberks, magandang araw sa inyong lahat. Kami ni Angelo, nag-usap kami ngayong araw kasi pareho kami day off na pupunta kami ngayon sa Banff. Kasi kung makikita niyo yung kalsada, sa kabilang side, uwi na yung mga tao. At dito naman sa kabilang side, walang papunta ng Banff. So, pupunta kami ng Banff ngayon kasi na-miss na rin namin yung Banff. Matagal-tagal na rin kami hindi na pupunta ng Banff, no?
Tama, oo.
Oo. At saka, uh, gumraduate na yung anak ko, uh, tapos na sa school.
Di, di pa graduate.
Ay, hindi pa pala graduate. Tapos na sa school, gagraduate na siya soon.
Tapos, tapos pa lang ng ano, school.
So, wala na siyang pasok sa school niya.
Tama.
Kaya sabi ko, tara, magpunta tayo, magpasyal tayo sa Banff. Kaya ngayong araw, doon ang punta natin. Kaya samahan nyo kami. Kaya lang yung ating GoPro, hindi gumagana, nag-e-error yung S D card. Kaya gagamit lang ta, ha?
Sira na. Sira na.
Sira na ba?
Oo.
Oy, sira na daw.
Papapalit na ata eh.
Nagpapapalit na, so baka naman mga ka-birds. <laughs>
GoPro, baka naman.
Anyway, uh, pupunta tayo ngayon sa Banff kasama si Angelo at mag-explore tayo. Baka pumunta din tayo sa mga maliliit na town. Basta, samahan nyo kaming dalawa mag-ama at mag-explore tayo ngayon. Gamit natin cellphone lang. So tara, join ka!
We've been living in sin so long, all the feels are gone. Fella stopped me on the street last night, said everything's alright. Roller coaster, make it through the day upright. It seems your meal ticket is gone, but life goes on. I could never imagine something better. Yeah, right. Now you're cooking on high heat in the middle of the street. Roller coaster, take me to a better time.
Let's go! All sing your high line with the roller coaster of life. Yeah. It's time to all choose your timeline on the roller.
So finally, nandito na tayo sa Banff. At yung weather ngayon is plus thirty-one. So medyo mainit ngayon. Magtataka kayo bakit naka-jacket ako. Eh paano nung umalis kami nung uh, Calgary, hindi naman ganito kainit kanina, no? Pagdating mo dito sa Banff, ganito na kainit. Pero grabe yung view dito mga kaberks. Kita nyo naman. Wow! one million dollar view! So paikot-ikot lang kami na anak ko dito. Kanina pa kami lakad ng lakad para ma-exercise. Layo ng pinuntahan namin, no? Nagpunta pa kami ng Banff para maglakad. <laughs> Pero ang ganda ng view dito, no, nak? Panalo. Noong mga panahon na dito pa ako nagtatrabaho sa Banff, wala pa tong tulay na to. So this is new para sa akin. Diba? Look up daw. Ano kaya meron? Nakalagay dito. Bats. So may bats nga ba? Akala ko walang mga bats. Sabi ko, saan yung mga bats? Pero nung zoom ko, teka, i-zoom ko, pakita ko sa inyo. Ayun pala yung mga bats. Mga ano, mga crystal bats. Oh, panalo. Ngayon may mga ganito na sila. Nung panahon talaga na nandito ko, walang mga ganyan. Okay ah. Ayos.
Sobrang dami ng pila. Grabe. Bibili sana kami ni Angelo ng yung ice cream lang na nasa cone. Wala. Sobrang haba ng pila. <laughs> Ikot-ikot na lang kami rito. At ito naman mga kaberks yung pila nila ng ice cream.
Boss Chris!
Hey sir, hello po. <laughs> Musta po? <laughs> Hello. <laughs> Paano nga naman? Sobrang init. Wow. Pero naka-jacket ako. Siyempre, pamporma ko to. <laughs> Hindi, para hindi mainit din.
Pwede ko pa shoutout lang.
Ah, sige po. Shout out.
Ito, ito.
Sino pong gusto niyo i-shout out?
Si Kurt Kanda po.
Ah, sa inyo. Oh, sige. Ano po pangalan?
Kurt Kanda.
Hello nga pala kay uh, Kurt Kanda at magandang araw sa inyong lahat. Chris Kusinero, ang inyong kapamilya, kapuso, katropa, kabarkada at kaberks.
Thank you po. Thank you, sir.
Thank you, sir. Thank you, thank you.
Thank you, sir. Thank you.
<laughs> Sige po.
Thank you po. Ingat po. Enjoy.
Siyempre, ito yung famous na mountain dito sa Banff. Angelo, pinagpapawisan na oh.
Init.
<laughs> Mainit ba? <laughs> Saan tayo, nak? Doon o dito? Oh, sige, dyan. Para ka lang nasa Pilipinas sa sobrang dami ng tao. Huwag ka pupunta dito ng ano ng weekend. <laughs> Kasi wala maparkingan, tapos parang traffic-traffic pa at sobrang dami nga ng tao. Uh, yung aming S D card is broken nga. So hindi kami makapag-vlog sa GoPro. So nandito kami sa Best Buy. Tatry natin kung makakabili tayo dito ng S D card. Dito sa Banff, eh siguradong mahal yun. Kasi sa Walmart, thirty dollars lang yung two hundred fifty-six na nakita ko kanina. Sa online. Pero ngayon nandito na tayo. Check natin kung magkano. <laughs> Ay, ito meron din pala silang. Kaya lang, ano lang, one two eight. Pero Samsung na to, no, nak?
Hmm.
Pwede kaya to sa ano? Sa, sa GoPro?
Oo.
Parang ito mas mura. twenty-nine. Anong difference? Wala naman, no? Doon na tayo sa mas mura.
Pwede sa GoPro?
Hmm.
O sige, yung mura lang. Yan, o sige, nabili na natin yan. Medyo pricey ng konti, pero syempre kailangan natin ng ano, ng S D card para hindi malobat yung phone natin, or kung malobat man, may backup tayo. So tignan natin, sana gumana. Ito yung ating nabili for today. Samsung one twenty-eight. Ito yung dati nating ano, chip. Hindi na gumagana. Bigla na lang sumuko eh. <laughs> Hindi namin alam bakit bigla sumuko. Napagod. Matagal na rin kasi sa akin to.
Nagsasarado na sila.
Sakto, no?
There we go.
Yan na. <laughs> The moment of truth. Ay, ganun pa din. O kailangan mo pang i-ano, set up.
Hmm. Baka. Let's go.
Thank you. Abutan na kami ng closing. <laughs> Kami na lang ni Angelo na iwan sa loob. <laughs> Pero hindi natin alam kung gumagana o hindi.
What one, three? Tama.
Ayos na.
Okay na. And transfer tayo dito in three, two, one.
Umaandar.
Ayan na mga kaberks. Ready na siya.
Ayun! Ayos na, finally. Yun lang pala ang problema talaga, yung chip. Napagastos pa tayo. Anak naman ng tipaklong. <laughs> Anyway, saan tayo punta na?
Bibili niyo na ako ng jacket.
<laughs>
Kahit mainit. Tingin-tingin lang tayo.
Tingin-tingin kami dito sa Columbia. Ang ganda ng mga shoes nila rito. Oh.
Kapote.
Kapote lang. Kapote lang three hundred dollars na. three hundred twenty-nine dollars. Wow. Ito maganda, black. Pero ang mahal, no? Grabe. Mahal talaga dito sa ano eh, sa Banff kasi nga tourist spot to, tourist location.
Mm.
Kaya sobrang mahal dito. Pero kung pupunta ka ng Cross Iron Mills, doon mas mura doon. Yung ang Canada Goose nila rito, pinasok namin mga two months ago ni Angelo, three months ago, sobrang mahal. As in. Talagang mahal na mahal talaga.
Isa kasi yan sa mga fine jacket dito sa Canada. So yun, ayos na. Ito na yung hawak natin habang nagbablog tayo. Hindi na tayo mahihirapan na mag-vlog. Pwede na tayong daldal ng daldal habang naglalakad tayo. Di ba? Ayos! Daming tao. Saka turista. <laughs> Meron palang popcorn dito. Gusto ni Angelo ng popcorn. Gusto mo popcorn?
Bumili na akong popcorn. Mahal yan.
Ha? Mahal ba?
That's seven dollars for small.
Small one.
Oo. Yung, pin yung pinabili ko sa inyo, four dollars lang.
Eh, eh bakit yung binili mo?
Malaki pa. Nagre-reklamo pa four dollars. Kulang na lang. Bilhin ko yung pang Costco.
<laughs>
Malalaki.
Diyan ako dati nagtrabaho. Mga two thousand eight. So matagal-tagal na rin yun. Dati Tony Romas pa yan. Ngayon Brazen na siya.
This is like Manhattan. I've never seen it like this. So New York City is Manhattan during the day.
Sabi ng mga tao na nasa likod namin, hindi daw nila nakita yung Banff na ganito kadami dito. Para daw Manhattan sa New York. Kita mo nga naman, sobrang dami ng tao. Di ba? Dito, Christmas din to. Whole year. The spirit of Christmas. Oh. Mas mahaba ang Christmas dyan kaysa sa Philippines. <laughs> Kasi whole year, twelve months. Marami na rin na mga nabago dito sa Banff. Dati-dati meron ditong The Bay, tapos ngayon wala na. Napalitan na ng Lululemon. At saka ng Arc'teryx.
Dahil feeling generous ako ngayon, punta tayong Arc'teryx.
Ah.
Punta lang.
<laughs> Wala lang. Mahal dito. <laughs>
Magkano yung belt nila?
Ano yan?
Ito yung ano, pang harness.
Ah.
Pag mga ano, mag-ano ka.
two hundred forty dollars.
Same lang pala sila ng ano.
Hmm. Sobrang init. <laughs> Grabe. Para ka lang nasa Pilipinas, mga kaberks. <laughs>
I'd be out of bullets by now.
So, nag-decide kami ng anak ko na magpunta ng Canmore. At doon na rin kami kakain sa McDo. Kung nakita nyo naman kanina kung gaano kahaba yung pila rito. So, doon tayo sa Canmore.
Canmore.
Canmore tayo.
Stop over sa Canmore.
<laughs> Stop over sa Canmore para lang mag-McDo. <laughs>
Pupunta, babiyahe tayo ng napakalayo para maglakad ng thirty forty minutes.
Tapos,
Tapos kakain lang din ng McDo.
<laughs> yung nilakad natin nawala rin, no? <laughs> At least, yung bonding namin mag-ama, yun naman ang pinaka-importante.
Pero na at na ease of mind natin, nakapag-relax-relax tayo.
Correct. Relax, relax, nakaka-relax talaga yung nature, kaberks. As in, sobra. Ganda. Grabe talaga yung kulay ng tubig dito. Ganda. Kita nyo naman, asul na asul, kaberks. Oh. Nice. Saan si Angelo? Si Angelo kasi naglalakad. At ako naman, nandito ako sa Kapatagan. <laughs> Dito ako naglakad. Nagugutom na ako. Haba na rin ang nilakad namin. Tapos, ano ba yung kinain ko ng lunch kanina? Konti lang kinain ko na lunch kanina. Hinihingal na ako. <laughs> Si Angelo. O, tinan mo yung Maya dito. Oh. Ayaw lumipad, oh. Diba katabi ko lang? Ang dami nagde-date. <laughs> Marami mga nagde-date dito eh. Nandyan sila sa gilid. Pag nagpark kayo dito, libre dito eh. Itong parkingan na libre. Pero syempre, hindi ko sasabihin yon para hindi alam nung iba. <laughs> Syempre, nasabi ko na, di ba? <laughs> Ayan na si Angelo. Doon na pala si Angelo sa sasakyan. Nakpahingi ako ng ano, maiinom dyan isa. Ha?
May flavor, walang flavor.
Meron. Mer meron nga. Yeah, we're living. twenty dollars. <laughs> <laughs> Ayos, di ba? <laughs> Joke lang. Siyempre, joke lang yun. Naki yung mga chip chips natin nandyan. Huh. Hey, pagod kami. Kalalakad.
You find magic in the morning sun, in laughter shared and coffee done. The quiet trails, the sky so wide. You carry peace you never hide. You see the light when others can't. You hold the world with open hands.
So mga kaberks, andito na tayo sa Canmore. fifteen minutes drive lang, nandito na kagad kami ni Angelo. Malapit lang kasi ito sa Banff. At marami sa inyo nagtatanong kung saan mas makakamura pagka magre-rent ka ng matutuluyan mo. Siyempre, mas mura dito sa Canmore kaysa sa Banff. Pero mahal na rin ngayon, pero hindi sing mahal nung nasa Banff. At yun nga, fifteen minutes lang naman, so bakit hindi ka na lang dito mag-rent ng matutuluyan mo, di ba? Tapos kinabukasan saka ka bumalik ng Banff o saka ka mag-explore hanggang sa Lake Louise. Okay? So dito lang muna kami ni Angelo at kakain lang muna kami sa McDo at pareho na kaming gutom. <laughs>
Dito tayo sa favorite restaurant natin, Aladon's.
Dito tayo sa McDonald, ang aming national food ni Angelo. <laughs> Hanap lang tayo ng mapaparkingan
Kain tayo mga kaberks.
na wala tayong maparkingan sa sobrang dami ng mga sasakyan. Wow! Dami nga ng sasakyan. Hanggang dito sa Canmore, puno. Oh. So, bibili lang muna si Angelo ng makakain natin.
Bili tayo ng ano? Ng burger.
Alam mo na yung sa akin, yung pinakamura lang, anak.
Mm.
Dito lang ako. Ay, wala, may makakainan dito. Oh. Tara, labas muna tayo habang bumibili pa si Angelo ng aming uh, lunch dinner. <laughs> Ayun oh. Ganda ng Canmore oh. Paikot ay bundok.
Saka ang daming tao ngayon. Punong-puno ng tao. So dito muna tayo. Upo muna tayo dito. Wow, preskong presko dito. Lakas ng hangin. Dito mo dito ka kakain, magmamakdo ka dito. Tapos kailangan McDonald, pero yung view mo rito, ganda. Di ba? Nature. Ganda talaga pagka nandito ka sa lugar na punong-puno ng nature. At nakaka-relax na, nakaka-unwind. At nababawasan yung mga problema. <laughs> Kahit naman saan, pwede tayong mag-enjoy, di ba? Para maging masaya tayo. Sabi ko nga, uh, it's a choice kung gusto mo maging masaya. At uh, isa ito sa mga ways ko kung paano maging masaya. Di ko alam kung naririnig niyo ako sa lakas ng hangin. Lakas kasi ng hangin. So dito na lang kami kakain ng anak ko sa park. So mga kaberks, tapos na kaming kumain at uh, diretso na tayo, balik na tayo sa Calgary. Balik na ba tayo sa Calgary o explore pa tayo dito sa ano?
Mm. Uwi na.
Uwi na. Pahinga na kami kasi medyo mahaba-haba rin yung naging biyahe namin. Kanina pa kami.
Mm-hmm.
Uh, alas dos yata yun. Ngayon ay alas siyete na. Mga five hours na kami, no? Haba na naman ang biyahe natin for today. But anyway, tara. Uwi na tayo at uh, maraming maraming salamat sa panonood nyo, pagsuporta nyo sa aming mag-ama. At nakabanding ko yung anak ko ngayong araw. So uwi na tayo, anak.
Uwi na.
Uwi na. Chris Kusinero, ang inyong
At Angelo, kapamilya, puso, katropa, kabarkada at kaberks.
Kaberks. Hanggang sa uulitin po ulit. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Tara, uwi na tayo. <laughs>
Ano man ang hamon ng buhay, palagi ka lang sumabay. Piliin mo ang laging sumaya. Kay Chris Kusinero panalo ka. Di lang pagluto at sa kusina, sa adventure ay kasama. Sa lugar na kakaiba, halika na.
Kay Chris Kusinero na. Halika na't sumama ka at manood. Mga matay mamamangha, di lang tiyan ang mabubusog. May mga lugar pa lang, ganito ang nangyayari. Kapag nakita mo, mapapawaw, mapapagrabe. Mga kaberks, tara muna gala. Mga lugar dito kanyang ipapakita. At sa pagluto, matik kayo ay tatakamin. Pag Chris Kusinero, matik papasarapin. Yum! O F W na nagsumikap ng ibang bayan kahit malayo sa pamilya. Bilang chef, sa tagal na trabaho, pangarap na abot sa Canada na patungo. At di nag-